Tama na yan! Itigil ang kaguluhang ito! Nidora. Nidora, anak. Halika na, anak. Sumama ka na kay Mama. Iha, nag-aalala lang naman ako na baka hindi ka alagaan ni Anselmo. Iha, halika na. Iha, Nidora, pupunta tayo sa Amerika. Hindi ba, anak, gusto mo pumunta doon?
Mama, sa piling lang po ako ni Anselmo magiging maligaya. Mama, pabayaan niyo na po kami.
Huwag mo painitin ang ulo ko! Mainit na sa wig! <laughs> Masama akong magalit, Nidora. Alam mo yan!
Wag!
It's very out siya.
Mama!
Senyora, Senyora, nagmamakaawa po ako sa inyo.
Nidora.
Patawarin niyo po kami.
Ayaw kitang kausap, Anselmo. Isa kang hampas lupang kukurap-kurap!
Mama!
Ang hard niyo naman po.
Hindi ikaw nababagay sa anak ko. Halika na, Nidora.
Mama, ayoko po.
Pupunta na tayo sa Amerika.
Mama! Mama, ayoko po.
Nidora! Pupunta na tayo sa Amerika!
Mama, ayoko po, Mama. Go, go away, go away, go away, go away!
Ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y Darating. Pagkat sa isang
Anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo? Ay, tigilan nyo! Ano ba? Bitawan nyo siya!
Akala mo makakatakas ka, Anselmo?
Bitawan nyo siya!
Sige! Bugbugin yan!
Wag! Wag! Tigilan nyo yan! Tama na! Mama, patigilin mo sila!
Stop it! Stop it! Stop it! Stop it! Stop it!
Anselmo,
Tigilan nyo! Bitiwan!
Stop it!
ilang beses bang bugbog ang gusto mo? Iha, dito ka.
Mama, patigilin mo sila!
Senyora, Senyora, kahit ilang beses niyo pa po ako ipabugbog, hindi po matatawaran na ng pagmamahal ko kay Nidora. Sa totoo po niyan, mamamatay na po ako. Kaya't ang hiling ko sa inyo, ibigay niyo na ang huling sandali ng aking buhay kasama ang anak niyo. Parang awa niyo na po. Yun lang po ang aking hiling.
Mama, parang awa niyo na. Pakawalan niyo na si Anselmo, Mama.
Hindi niyo ako makukuha sa mga pakiusap niyo.
Mama, hindi mo ko Mama!
Crispin! Isakay na to si Nidora sa auto. Bilis!
Mama!
Nidora!
Bilis!
Bitawan niyo ako!
Anselmo!
Iwan niyo ako!
Mama!
Nidora!
Isa ka pa!
Tingnan niyo ko! Mama!
Wala dyan ang auto!
Parang awa niyo na, Mama!
Nandoon! Saan ang auto?
Nidora!
Mama, parang awa niyo na, Mama! Anselmo! Anselmo!
Nidora, wag mo ako iiwan! Nidora!
Tigilan niyo na ako, Mama! Hayaan niyo na ako kay Anselmo!
Senyora!
Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig.
Mama! Anselmo!
Nidora!
Anselmo!
Maghintay ka lamang, ako'y darating.
Anselmo!
Pagkat sa
Nidora!
mo ng buong puso, lahat ay gagawin.
Bilisan mo!
Mama! Tapusin na natin to!
Bilisan mo!
Ah!
Ako dadalhin, Mama!
Tama na!
Anselmo!
Puso'y nagdurusa, nangungulila, iisip ka pag
Anselmo!
Oh, isa pa, isa pa.
nag-iisa. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang tao, mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin. Kita kang muli, kita kang muli.
Nidora, wag po! Nidora!
Puso'y nagdurusa, nangungulila, iisip ka pag nag-iisa.
Nidora!
Naalala na sandali nang tayo ay magkapiling. Aking ilaw sa tuwing mapanglaw. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa
Ang gara ng kotse, sirain!
Tumirik!
Nasiraan pa.
Bira.
Naku! Na.
Sama naman ang tiyempo.
Matindi, matindi ito. Kahindik-hindik. Pero nabitin pa tayo, mga kaibigan.
Ang gara ng kotse!
Nasiraan pa ho yung Jaguar, mga kaibigan. Itinutulak at habang tinutulak, eh, alamin natin kay Gingging! Gingging!